Okay guys, uh, magandang hapon. Nandito ngayon si Papa Lon sa National Museum dito sa ating lugar, sa ating sa Maynila. Yan, dito sa National Museum. Yan, napakaganda oh. Ang daming namamasyal ngayon dito guys. Oh, ayan. Ang daming naglalakad-lakad dito. Pati dyan sa kabila, sa loob, dyan sa uh, eskwelahan, sang tawag dito, yung pasyalan din dito. Yung ayan, ito yung mga namamasyal dito. Ang dami. Ayan. Ito yung mga estudyante sa labas. Ayan, maraming estudyante dyan na namamasyal doon sa taas sa M O A. Ano? Okay. Ayan. Ito yung mga bato na revolto. Ayan, ang sarap mamasyal dito mga guys, oh.
Ay, nakapicture ang linya.
Ay, nakapicture bang profile ko? Naglalabasan yung mga estudyante. Yan, sarap mamasyal. Yan yung ating mga traditional jeep na gustong gusto sakyan ng mga foreigner. Ayan, yung mga dami mga nakakakuha dyan sa Mapua Station dyan mga guys, oh. Ayan. Daming namamasyal doon sa pasyalan, kaya lang hindi pa tayo dyan nakapasok. Tagal ko lang gusto pumasok dyan, kaya lang hindi pa. Ayan. Ayan, dito naman tayo maglakad-lakad. Makahoy dito mga guys, oh.
Sarap maglakad dito, napakalamig. Yan, lalaki ng mga puno sang kahoy dito. Kaya lang mga mahogany ito. Yan yung mga dahon niya, nagkakalaglagan kasi. Taglagas ngayon mga guys, ayun, tingnan nyo. Yung iba wala pang dahon, nagka tawag dito yung uh, muusbong pa lang yung mga talbos. Yan naman yung uh, City Hall ng Maynila.
Gusto mo, ano?
Ah, walang cut-cut na to, dulo-diretsuhan na yung ating video mga guys. Ah. <laughs> Ayan. Ayan yung City Hall ng Maynila. Ah, napakaganda. Yan, bababa tayo dyan sa baba para makatawid tayo doon sa kabila. Ayan, bababa tayo. Ayan mga guys, oh.
Yan mga guys, uh, ito naman yung harapan sa ating uh, Manila City Hall. Ayan, ano. Ito naman yung plaza ng ating bayani. Uh, nandyan si Andres Bonifacio. Yan yung mga traditional jeep natin sa unahan. Ayan, napakagandang pasyalan mga guys. Oh. Ayan, ito yung uh, simbolo sa ating mga bayani na si Gat Andres Bonifacio. Yan yung mga jeep na mga traditional. Uh, paborito sakyan ng mga foreigner. Yan mga guys, yung view sa Quiapo, oh. Nagtataasan ng building. Pero hindi ang Quiapo mga guys ha. Dito kasi ang Quiapo sa kabila dito. Ah, ayan, ah, papuntang Divisoria na yan. Nagtataasan din ng building dyan. Ayan.